Bihira na ni si Madam Wakwak maabot sa Abu Dhabi. Ato lang kitaon si Madam Wakwak na di oh. Madam Wakwak! Madam Wakwak!
What's up, mga choy? This is Goody TV. What's up, mga choy? Kini si Goody TV ug karong adlaw, mga choy, nakita nako si Madam Wakwak nga nag-live sa iyang Facebook page ug mao ni ang iyang mga Facebook page, mga choy. Tanawan ninyo, mga choy, ug i-subscribe pud ninyo ug atuang kitaon si Madam Wakwak, mga choy. Naa diay siya sa Mukbang Show Restaurant at bang na siya sa Emirates Market, mga choy, ug dinha atong adtuon, mga choy, tara.
Bihira na ni si Madam Wakwak maabot sa Abu Dhabi. Ato lang kitaon si Madam Wakwak na di oh. Madam Wakwak! <laughs> Ay, dala.
Ug wa na gyud nako gipalampas ang akong kalipay, mga choy, nga nakita na gyud nako si Madam Wakwak nga nagkaon diri, ako gyud gisaka. Ug wala mi magduha-duha, mga choy. Kabutan ni Madam Wakwak, nagpa-picture mi kauban nako si Mrs. Ug wala siya magduha-duha, mga choy, na nakabuotan si Madam Wakwak kauban namo sa pagpicture ug video gana mga butang, mga choy.
Ha? Goody. Oy, Goody! Ay, salamat, Goody!
Dako kay tagkalipay, mga choy, nga sa iyahang live gisampit ang atong pangalan ug naghalubilo sila ni Mrs. anang mga butanga, mga choy.
Ang importante, nakita yun natin.
Ug kay nakita naman nato, mga choy, si Madam Wakwak, wala na gyud namo napugngan nagbidyo-video. Ug kay birthday pud ni Madam Wakwak, happy belated birthday ug ato ang kantahan.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Madam Wakwak. Happy birthday, Madam Wakwak.
Ug belated happy birthday sa imuha diay, Madam Wakwak. Maayong panglawas kanunay ug many more birthdays to come sa imuha, Madam Wakwak. Ug kay nahuman naman nato og istorya-istorya, nakantahan na nato og happy birthday si Madam Wakwak. Time na nato, mga choy, nga magpa-picture, mag-video-video kay taod-taod. Dili na pud ta magdugay, mga choy, kay muhawa na pud ta og sa dihang picture dito, picture diri, samantalahon nato ang atoang time nga na-meet nato si Madam Wakwak. Ug dihang mga dapita, mga choy, kailangan na nato magpaalam kay Madam Wakwak ug inana kahambol si Madam Wakwak, mga choy.
Thank you.
Thank you.
Thank you kayo. Maganda akong bana, madam.
Madam Wakwak, nakita na lang ako. Yeah. Bisaya, Davao. Yeah. Bye-bye.
Thank you.
Ug happy kayo ta, mga choy, nga nakita nato si Madam Wakwak sa gamayng minuto nga atoa siyang nauban, nakaistorya, naka-video, picture didto kauban ako ang ako ang misis, ako ang anak. Ug dako kayong oportunidad, mga choy, ug labi na nga Bisaya si Madam Wakwak. Proud pug kay ta, mga choy, nga nakahalubilo nato ang usa ka Bisaya nga influencer ug ilado dinhi nga vlogger sa United Arab Emirates. Ug daghang salamat sa inyong tanan, mga choy. Ingat. God bless, mga choy.